Hapon pa ako walang walang dito. Alon. Uy, alon nga. Yun. Ah. Whew. Alon. Tulungan mo ako. Yun, thank you. Ay, shit, lumagpas. Uy, uy, bato, ay. Naku. Ah. Ay. Ay, nako, yun lang. Sinuot. Ah. Ka dyan. Ay, shit. Ah. Ay, yun, ay, shit. Shit, shit, yun, tanggal. Talakitok to. Ay, parang kumakas ka sa bato. Ah. Talakitok mga boss, oh. Oh, hindi ka na matatanggal, ha? Ah. Sumama ka na dito. Hapon pa ako walang walang dito. Ay no, malaki-laki. Goods na ito. Hapon pa tayo hindi makaland dito mga boss. Ayun oh, malaki na. Ay. Angat, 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 angat. Ah. Alon. Uy, alon nga. Yun. Ah. Whew. Alon. Tulungan mo ako. Yun, thank you. Ay, shit, lumagpas.